15 million na proyekto sa bayan ng Gerona, kinestyon. Proyekto ni Mayor Eclar, illegal. Ang paggawa ng commercial building gamit ang pondo ng munisipyo ay labag sa konstitusyon at sa batas. Ito ang pinagdiinan ni Councilor Attorney Gragasin sa kanyang privilege speech sa Sangguniang Bayan kamakailan. Ang tinutukoy ni Gragasin ay ang dambuhalang dalawang palapag na gusali na kasalukuyang ipinatatayo ni Mayor Eloy Eclar sa may bandang harapan ng munisipyo ng bayang ito. Ang halaga ng proyekto umano ay 14,980,316 at ang contractor nito ay ang DMGR Builders. Ang privilege speech ni Gragasin ay kaugnay sa kanyang SB Resolution number 179, 2023 na may pamagat na a resolution strongly interposing objecting the ongoing construction of a commercial building located within the municipal hall compound using public funds of the municipality of Gerona, Tarlac, with the project cost of 14,980,316 million for the reason that the aforesaid construction of commercial building is unconstitutional and against the law. Atin pong tunghayan ngayon ang pakikipanayam ng CL3 Tribune News Update sa ating mga local official ng bayan ng Gerona. Ano po ang masasabi po ninyo dito sa issue na ibinabato po sa inyo na ito daw proyekto ninyo ay illegal, ito pong commercial building na ito?
Yeah, alam ninyo, nagtataka din ako sa issue na yan eh. Sinasabi nila, particular dun sa isang konsihal, municipal councilor, na illegal yung pagtatayo ng commercial building doon sa lupa na pag-aari ng Municipality of Gerona. Pero yan, yung commercial building na yan, eh, diniscuss, sinadmit ko sa kanila para sa 2023 budget, approval ng 20% Economic Development Fund, dumaan sa Sangguniang Bayan at inapprove nila.
Eh, ang pinagtataka ko lang, ba't bigla nilang kino-question ngayon yung issue na illegal? So, ibig sabihin, kung illegal ito, on the first place, but during the deliberation of the budget for 2023, eh, ba't hindi nila kinancel at sinabing illegal ito? Ay doon ako nagtataka kung bakit ngayon lumalabas, illegal daw yung tinayo kong commercial complex, a commercial building. At samantalang nakalagay doon sa budget ng 2023, doon sa economic development, construction of commercial building fronting the MacArthur Highway, which is yan ang location niya. Ano ba pagkakaiba siya ng commercial building ngayon at yung in-approve nila 3 or 4 years ago na Balingit commercial building din doon sa kabila? So sa akin walang issue dahil dumaan sa masusing pag-aaral ng Sangguniang Bayan, in-approve na under doon sa 2023 budget.
Ito po ay patungkol dito sa itinatayo na 15 million projects ni Mayor Eclar na commercial building. Paano po ninyo natuklasan ang irregularidad ng itinatayong gusali?
Okay, ganito po yan, no? Nung 2023 budget, kasama yan doon sa naipasa ng Sangguniang Bayan, yung commercial building na iyan. Ngayon, masasabi ko na na-overlook yan o na-overlook namin. Ako, na-overlook ko bilang isang abogado sapagkat nung inuumpisa na yung construction ng building na yan, I immediately called the attention of the members of the Sangguniang Bayan, yung mga kasama ko. Sabi ko, there's something wrong with the use of public funds for a private purpose. Kasi malinaw po yan sa batas. Ang naging katwiran naman nila na ipasa na raw yan noong 2023 budget. At ako nga po ay nagpasa ng isang resolution calling the attention of our Honorable Mayor to reconsider that project. Why? Because for me, it is unconstitutional and against the law. Why? Because public funds will be used for private purposes. At yun po ay bawal sa sinasaad ng Section 305 Paragraph B ng Local Government Code, yung Republic Act 7160, at yung Section 335 ng same law, yung RA 7160, the Local Government Code. No? In particular, ano ba yung sinasabi doon sa Section 305B? Local government funds shall be used solely for public purposes, no? Sa Section 335 naman, ano ba sinasabi? Public funds must not be used for religious and private purposes. Ang tanong, ito bang commercial building na ito ay for public purposes? So malinaw po na hindi. That's why kinol ko po yung attention nila na baka pwedeng i-reconsider natin yung project na yan sapagkat may mali sa paggamit ng pondo ng munisipyo sa pagtatayo ng isang commercial building. Napakaganda ng purpose, income generating. Yun ang Kanilang advocacy, income generating daw. Paano ka magkakaroon ng income generating kung naglabas ka ng 15 million pesos? Di ba? Hindi pa kasama dyan yung value ng lupa. Yun po ang aking naging paliwanag doon sa aking ginawang privilege speech nung nakita ko nga po na may mali sa paggamit ng pondo ng munisipyo sa pagtatayo ng isang commercial building para sa isang private purpose.
Ang ipinantustos po dito sa gusali, itong commercial building ay public funds. Samantalang yung pong balingit,
Ang Balingit ay BOT.
Opo.
Pero itong commercial building, public funds to. Meron naman sa batas na pwedeng mag-engage ang government para doon sa public funds, pwedeng gastuin para maging commercial at additional na income para sa pamahalaang bayan. Marami naman tayong mga sample na mga munisipyo na may mga commercial sa mga baba nila, sa side nila, part ng building.
So, ano po nakikita po ninyo? Bakit tinawag nila itong parang meron hindi tama o illegal?
Hindi ko rin maintindihan kung nasaan punto na hindi tama o illegal. Kasi nga, on the first place, inapprove.
Mhm.
Yun ang hindi ko mabasa eh. In-approve mo tapos ku-questionin mo. Di ba? Yun ang hindi ko kayang basahin sa utak ko. Kasi kung talagang illegal, noon pa lang, huwag na mo nang in-approve. Eh, pumirma eh. Pumirma sila kumpleto. Bigyan kita dokumento. Sir, sila nakapirma lahat dyan. Doon sa approval na yan. At biglang-bigla, bigla silang nagko-question ngayon na illegal. Wala man ako kitang illegal.
Okay, no? First of all, hindi ako against sa ating mahal na mayor, no? In fact, kasama tayo diyan sa mga programang magaganda ng ating munisipyo. Kaya naman ang bayan ng Gerona ay nakilala bilang isa sa mabilis na umunlad, no? Ako bilang isang abogado at isang member ng Sangguniang Bayan, nakita ko nga na merong mali. Kung sinasabi nila na ito ay dumaan sa committee hearing o committee level, hindi po particular ang commercial building na yan. Sa pagpasa ng budget, marami po yan. Different budget of different departments ang ipinapasa po natin. Makapal ang libro po na iyan, no? Sometimes nangyayari because of the cooperation between the local chief executive and the legislative, members of the legislative ng aming bayan, we fully support yung mga project na gusto ng ating mahal na mayor. But I would say na hindi po siya absolute. Bakit? Kasi katulad nitong sa commercial building, nakita ko na may mali. Okay, napasa natin yan, but nung i-implement na yan, nakita ko na may mali. Teka, bakit ba gagamit pa tayo ng pera ng munisipyo para sa pagpapatayo ng commercial building? Diyan sa dating lupa ng Gerona Police Station, di ba? That's why kinol ko agad yung atensyon ng aming mga kasamahan by sponsoring a resolution. Okay? Unfortunately, nung nagkaroon kami ng deliberation dun sa pag-approve ng aking sponsored resolution, majority of the members of the Sangguniang Bayan disapprove or disagree with me. And sabi ko nga, okay lang, ayaw niyong samahan ako dyan. Basta ako, ang gusto ko, ito ay nakadokumento na merong isang attorney Manny Gargasin, sinamahan din ako dyan ni Councilor William Yamoyam at ni dating SKF President Benji Go, even the Vice Mayor, no, nagbigay din siya ng kanyang privilege speech na pumapanig dun sa aking legal standing na bawal gamitin ang pondo ng gobyerno o ng munisipyo sa pagpapatayo ng isang private purpose. That in particular, yung nga pong commercial building.
Nakikita po ninyo na pwedeng mangyari o ma-benefits ng para dyan sa commercial building?
Yeah, of course, pag naging commercial building yan, actually yan, ang daming nag-a-apply, ang daming nag-i-inquire, mga malalaking kumpanya na gusto nilang i-rent yan, long-term lease. Tulad ng ginawa namin sa Jollibee sa kabila. Long-term lease, siyempre pakikinabangan yan ng gobyerno natin. Magiging source of income yan. Hindi naman nitatayo yan na parang ititiwangwang mo lang o gagawin mong opisina. Yan, para sa commercial, para makatulong dun sa income. Dagdag ng IRA.
Magkano po yung eksaktong budget po?
15 million yung nasa approved budget ng 20% Economic Development Fund of 2023.
So ibig kong sabihin kung 15 million yan, so mga ilang taon po kaya bago mabawi yan ng munisipyo? Kapag ito ay pinarentahan na o
Kasi yan, ay paparent dyan, pinakamahina dyan, mga nasa 130 to 150 per month. Imagine mo na lang yon. Na rental yan. Kung 150, sabihin mo na lang, nasa 1.8 million per annum. Oh, doon mo na lang kwentahin kung ilan yung ROI niya dyan.
So malaki. Ano?
Oh, pero imagine mo yung dagdag sa mga tao dyan, kung kunwari mga pagkainan na magaganda yan, di ba? Impact din, kasi sentro ng bayan ito eh. Sentro ng bayan, kailangan pagandahin mo, commercial mo.
Ano po ang inyong masasabi regarding po dito sa commercial building na kini-question ng ilan sa inyong mga kasamahan sa Sangguniang Bayan?
Ang masasabi ko lang po dito, sir, ang ating mahal na mayor ay inilatag po niya sa pamamagitan ng AIP, Annual Investment Plan. Ang plano po niya sa pagpapatayo po ng commercial building. Ito po ay nakapaloob sa 20% Development Fund ng ating munisipyo. Kaya nakasama po sa 20%. At ito po ay inilatag ng ating mahal na mayor sa Sangguniang Bayan. At kami naman po sa Sangguniang Bayan ay inaprobahan po namin dahil maganda naman po yung intensyon niya. Kaming lahat po ay sumang-ayon sa plano ng ating mahal na mayor na magkaroon ng commercial building sa ating munisipyo. At nagkaroon po ng mga committee hearings, ilang beses po na nagkaroon ng committee hearings hanggang umabot ng ilang buwan at ginawa pong ganap na ordinansa. Yung ordinansa ng budget po ng 20% nakasama po yung commercial building. Ito po ay naka-itemize lahat. Makikita po doon lahat kung ano po yung mga gagawin at plano na ipatatayo o mga farm to market road, naka-itemize po lahat doon sa 20% ng ating munisipyo.
Naka-itemize din po ba yung ating commercial building na kasalukuyan kini-question ngayon?
Opo, sir, naka-itemize po lahat. Nakalagay po na mayroon po ipapatayong commercial building at budget nandun din po. Kami lahat po ay sumang-ayon. At ito po ay naging ganap na ordinansa. Lahat po kami ay pumirma. Na ibig sabihin po, sumasang-ayon kami at hindi po kami tumututol sa plano ng ating mahal na mayor na magpatayo ng isang commercial building na gagawin ng ating munisipyo.
Angkop po ba ang commercial building na tustusan na sa ilalim ng public funds para ito ay ipaupa sa mga investor o private individuals?
Ayon po sa Section 18 ng Republic Act 7160 na nagsasabi na ang LGU ay may kakayahang gumawa ng sarili nitong sources ng pagkakakitaan. In this case po is the commercial building. At ang kitang magmumula rito ay magagamit ng ating lokal na pamahalaan ng Gerona para sa iba't ibang proyekto.
Ito kasing mga nabanggit nyo, Jollibee, Balingit, lahat po kasi yan ay BOT. So ibig sabihin, it is the property po yan ng isang LGU.
Oo.
Pero ang gagasta at magpapatayo ng building ay mga investors. So unlike naman po dito sa commercial complex na yung munisipyo ang gumasta para maging lease building.
Wala nang pagkakaiba doon dahil yung Balingit, BOT nga siya, mas mababa naman yung monthly niya na binabayaran. O katulad ng sa Producers Bank, di ba?
Mm-hmm.
Ayan, pag-aari din ng gobyerno natin, naglilis naman yung Producers Bank doon. Wala naman naging question, ba't biglang-bigla ito, biglang nagka-question?
Ano sa tingin ho ninyo, bakit ho nagkakaroon ng question samantala nandyan at malapit na matapos yung gusali?
So, mahirap magsabi. Kayo na lang ang bumasa, <laughs> mahirap magsabi. Ako naman kasi malinis yung intention ko. Kayo na lang ang bumasa kung bakit.
Maliban ho dito sa building na tinatayo na ito, questionable ito, may posibilidad ba na mahinto ito?
Sa tingin ko, ang magpapahinto diyan, korte.
Mm-hmm.
Wala namang pwedeng magpahinto dyan. Hindi ko rin pwedeng ipahinto. Hindi rin pwedeng ipahinto ng Sangguniang Bayan. Korte lang ang pwede mag-TRO dyan.
Ang proyektong ito ay dumaan sa masusing pag-aaral. Ito ay nilatag ng ating mahal na mayor para sa Annual Investment Program. Nagkaroon po ng mga committee hearings hanggat sa ito'y ginawa ng ordinansa na siya naman pong sinang-ayunan at nilagdaan ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Kami po ay nabigyan ng sapat na time frame upang basahin at pag-aralan ang nasabing proposal. Akin pong uulitin, ang proyektong ito ay dumaan sa Sangguniang Bayan at pinirmahan ng lahat. Kaya kami lahat po sa Sangguniang Bayan ay sumang-ayon sa proyektong ito ng ating mahal na mayor.
Okay po, napakagandang paliwanag. Pero may tanong ko lang po. Ito po kasing building na ito ay galing sa pondo ng munisipyo. Ito po ba ay naaayon dito sa sinasabi po ninyo Section 18 dahil ito po ay gagamitin ng mga pribadong individual o mga investor? Bakit hindi na lang po tayo pumasok sa isang BOT katulad po ng Balingit, katulad po ng Jollibee?
Gaya po ng sinabi ko kanina, ang munisipyo po, ang LGU ng Bayan ng Gerona ay may proprietary power na gaya po ng Section 18, gusto ko pong basahin sa inyo o sabihin, to power to generate and apply resources. Local government units shall have the power and authority to establish an organization that shall be responsible for the efficient and effective implementation of their development plans, program, objectives, and priorities, to create their own sources of revenues and to levy taxes, fees, and charges which shall accrue exclusively for their use and disposition and which shall be retained by them, to have a just share in national taxes which shall be automatically and directly released to them without need of any further action.
Ipapaliwanag ko po yung big difference ng pagtatayo ng BHF, pagtatayo ng Jollibee Commercial Building, at ang pagtatayo ng commercial building dyan sa lupa ng dating police station. No? First, itong BHF, ang nagtayo rito, yung may-ari ng BHF. No? Lupa ng munisipyo, pinaupahan sa BHF for 25 years, build, operate, and transfer. Ang tawag dyan, no? PPP, Public-Private Partnership. Bakit? Gumastos ba ang munisipyo sa pagpapatayo ng building? Hindi. Kumita ba ang munisipyo sa pagpapaupa ng lupa? Yes, kumita. Yan ang economic enterprise na pwedeng sabihin. Walang cash out ang munisipyo. Itong sa Jollibee, yung commercial building sa Jollibee, ni-research ko din po yan kung sino ang nagpatayo niyan noong panahon ni Mayora Susan Tañedo Go. So napag-alaman ko na nagpatayo ng commercial building yung may-ari ng Bangko San Juan, si Jesse Chua. So meron bang perang ginastos ang munisipyo sa pagpapatayo ng commercial building? Wala. Di ba? Meron bang kinita ang munisipyo dun sa ginawang pagpapatayo ng commercial building? Meron kasi inupahan yung lupa ng munisipyo. Build, operate, and transfer for 25 years, magiging pag-aari ng munisipyo. Kakaiba itong commercial building. Kaya kung kinocall yung attention nila na i-consider to. Bakit kakaiba? Unang-una, Yung lupang pinagtatayuan niyan was devoted for public use. Yung dating munisipyo, dating police station diyan nakatayo, okay? Ang tamang proseso diyan, kung yan din lang palang intensyon ng ating mahal na mayor, dapat nagkaroon muna ng conversion ng lupa. Okay, itong lupa ng dating police station, hindi na natin gagamitin to for public use. Gamitin natin to as a patrimonial property ng LGU. Anong ibig sabihin ng patrimonial proprietary property na pwede natin tong gamitin sa economic enterprise para magkaroon ng income generating, di ba? So gagawa kami ng ordinansa na yung lupa na yan, oh, ano na to proprietary property na ng munisipyo. Pero may limitasyon pa din. Kahit na proprietary property na ng munisipyo yan, hindi pa rin pwede ang munisipyo ang magpatayo ng building. Bakit? Kasi gagamit ka pa rin ng public funds, no? Katulad ng commercial building. Maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi yan for public use, di ba? Eh kung iba sana ang kwento, kung yung lupa ng dating police station, pinaupa namin. Yung mangungupahan na interesadong investor, sila ay magpatayo ng commercial building, hindi po ang munisipyo. Yun po yung tinututulan ko, no? Yung katulad yan, yung 15 million na yan, pwedeng magamit sa ibang purpose. Bakit kailangan tayo magpatayo? Ang munisipyo magpatayo, di ba? Pwede namang we invite investor, o kayo magpatayo dyan sa lupa ng munisipyo, upahan nyo yung lupa. O for 25 years, sa amin na yung building nyo. Yun po ang sinasabi ng batas. Yun ang proprietary power ng munisipyo. Yun ang Section 18. Yun pong ibig sabihin niyan. Nakakita ba tayo na ang national government, pinakamadaming pondo yan? Siya ba nagpatayo ng mall instead ng SM, instead ng Robinson? Oy, teka, magandang kita ng SM Mall, bakit di tayo magpatayo? Hindi, sapagkat hindi yan ang negosyo ng national government. Ganun din sa local government. Wala namang pinagkaiba yan eh. Pareho lang naman ang function yan. Pinaliit lang tong local government compared to the national government. Kaya nga nagkaroon tayo ng batas sa public-private partnership, build, operate, and transfers to encourage private businessman, individual to invest, di ba, sa locality at i-develop yung lugar na yon without cash out. Di ba? Kasi ang pondo ng munisipyo talaga, pwede mo lang gamitin for public purpose yan. You cannot use it for any private purposes, just like that commercial building.
Against ka ba sa mga projects ni Mayor Eclar?
Ikaklaro ko po ito, hindi po ako against, no? Kasi lahat naman ng mga magandang project ng mayor, dumaan po sa amin yan sa Sangguniang Bayan. Sabi ko nga, ako, ang tao na pwede akong umamin kung nagkamali ako. Sabihin na natin na nakalusot yan, yung commercial building na yan, di ba? Kasi nga, ang pagpasa ng 2023 budget, makapal na libro po yan. Minsan yan, binubuklat mo na lang yan. Hindi naman na-itemize na maigi yan, no? Ngayon, pag may nakita ka naman doon sa implementation at mali, yun, doon ako pumapasok bilang isang abogado. Sinabi ko sa kanila, parang may mali doon sa paggamit ng pondo. Hindi ako against kay Mayor, hindi ako against sa anumang project ni Mayor tungkol dyan. Against lang ako doon sa gagamitin ng pondo ng munisipyo para sa commercial building na yan.
Yun po ang aking pinupunto. Hindi po ako against sa mayor, no? In fact, sinusuportahan ko naman, isa naman ako sumusuporta dun sa mga magagandang project ng mayor. Hawak ko nga ang Committee on Rules, Privileges, Ordinances, and Legal Matters, no? Dumadaan din po sa akin yung mga importante na request ng ating mahal na mayor. I'm just calling the attention of our honorable mayor na i-reconsider yung project na yan. So anong nangyari? Okay. Nagkaroon kami ng mga committee hearings dyan, no? Committee, nagkaroon kami ng paliwanagan ng ating mga kasamahan sa konseho, and we agree na sumulat kami sa DILG for a legal opinion. So we're just waiting for the answer of the DILG secretary kung legal ba o illegal ang paggamit ng pondo ng isang munisipyo sa pagtatayo ng commercial building. Kaya nga, ang naging ano lang doon, ang hindi lang na malinaw na na-resolve ba doon kung while waiting ba doon sa opinion ni DILG, ihinto ba yung commercial building na yan, di ba? It's a gray area, no? Nagkaroon ng gray area in the sense na what if kung sinabi ni DILG na mali yung paggamit ng pondo, what will happen to that project, di ba? Yun po yung aking punto.